Araling Panlipunan Unang Baitang. Paaralan ko ito. Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang: Una, mailalarawan ang pisikal na kapaligiran ng sariling paaralan. Pangalawa, masasabi ang epekto ng pisikal na kapaligiran sa sariling pag-aaral. At pangatlo, mailalarawan ang mga tungkuling ginagampanan ng mga taong bumubuo sa paaralan. Mahalaga ang paaralan sa bawat bata. Dito tayo natututo ng iba't ibang kaalaman. Dito rin nahahasa ang ating mga kasanayan at talento. Upang matuto tayo ng lubos ay dapat angkop sa pag-aaral ang kapaligirang pisikal ng ating paaralan. Alam mo ba ang ibig sabihin ng kapaligirang pisikal? Tinutukoy nito ang mga bagay na likas at gawa ng tao sa paligid ng isang bagay o gusali. Kapaligiran ng aking paaralan. Masdan ang paaralan sa larawan. Mayroon itong gusaling dalawang palapag. Malayo ito sa iba pang mga gusali sa komunidad. Malayo rin ito sa pangunahing lansangan. Maraming puno sa paligid ng gusali ng paaralan. Maaliwalas ang paligid. Maluwag ang palaruan at walang mga bagay na maaaring makasagabal sa paglalakad o paglalaro ng mga mag-aaral. Kaaya-aya ang kapaligiran ng paaralan sa larawan. Hindi maingay kaya hindi naiistorbo ang pag-aaral ng mga mag-aaral. Walang mga bagay na maaaring maging sanhi ng aksidente. Ang pagkakaroon ng tahimik at ligtas na kapaligiran ay magandang katangian ng isang paaralan. Mga gusali at silid sa aking paaralan. May iba't ibang gusali at silid sa aking paaralan. Bahagi ito ng pisikal na kapaligiran ng aking paaralan. Dito ginagampanan ng mga bumubuo sa paaralan ang kanilang mga tungkulin. Ito ang aming silid-aralan. Dito isinasagawa ang aming mga klase sa pamumuno ng aming guro. Dito kami natututong bumasa, magsulat, bumilang, at iba pa. Ito ang tanggapan ng punong guro o Principal's Office. Dito binubuo ng punong guro ang mga programa para sa ikabubuti ng paaralan. Dito rin niya pinapulong ang mga guro at iba pang kawani upang malaman ang mga suliraning kailangang lutasin. Ito ang tanggapan ng tagapatnubay o Guidance Office. Ang guidance counselor ay tumutulong sa mga mag-aaral upang mapaunlad ang kanilang kakayahan. Ginagabayan rin niya ang mga mag-aaral tungo sa wastong asal sa paaralan.
Ito ang klinika, pinamumunuan ito ng doktor, dentista, at nurse. Dito nakasentro ang iba't ibang paglilingkod na pangkalusugan ng paaralan. Isinasaalang-alang nito ang kalagayang pangkalusugan ng mga mag-aaral at kasapi ng paaralan. Ito ang kantina, pinamumunuan ito ng mga dalubhasa sa mga pagkain o food nutritionist. Ang mga tauhan sa kantina ay naghahanda ng mga masusustansyang pagkain sa tamang halaga lamang na nakakaya ng mga mag-aaral. Ito ang silid-aklatan. Pinamumunuan ito ng isang librarian. Dito kami humihiram ng mga aklat at iba pang babasahin. May ilang computer dito na aming nagagamit sa pagsasaliksik. Ito ang laboratoryong pang-agham o science laboratory. Dito nagsasagawa ng iba-ibang eksperimento batay sa mga aralin. Dito nakalagay ang ilang instrumentong ginagamit sa pag-aaral. Ito ang silid TLE. Dito gumagawa ng mga gawaing pambahay tulad ng pagluluto at pananahi sa tulong ng guro. Dito rin natututong maglinis at mag-ayos ng loob ng tahanan. Ito ang himnasyo o gymnasium. Dito naglalaro o nagkaklase sa physical education ang mga mag-aaral. Dito rin idinadaos ang anumang palatuntunan para sa buwan ng wika at buwan ng nutrisyon. Sa himnasyo rin ginagawa ang lahat ng pagtitipon at mga gawaing pang-sport o pampalakasan. Subukin natin. Ibigay ang tinutukoy sa bawat item. Tumutukoy sa mga bagay na likas at gawang tao na nasa paligid ng isang bagay o gusali. Sagot, kapaligirang pisikal. Gusali kung saan ginaganap ang mga klase sa physical education at mga palatuntunan. Sagot, himnasyo. Silid kung saan gumagawa ng iba-ibang eksperimento. Sagot, laboratoryong pang-agham. Kawani ng paaralan na responsable sa pagtuturo sa mga bata. Sagot, guro. Kawani ng paaralan na namamahala sa silid-aklatan. Sagot, librarian. Isaisip natin. Tinutukoy ng kapaligirang pisikal ng paaralan ang mga bagay na likas at gawa ng tao sa paligid ng paaralan. Ang pagkakaroon ng tahimik at ligtas na kapaligiran ay magandang katangian ng isang paaralan. May iba't ibang gusali at silid sa paaralan. Bahagi ito ng pisikal na kapaligiran ng paaralan. Sa mga gusali at silid ginagampanan ng mga bumubuo sa paaralan ang kanilang mga tungkulin.